Aries, Taurus, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 21, number 42 at number 8. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 21, number 18 at number 20. Gemini, Cancer, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 21, number 33 at number 7. Cancer, Leo, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 24, number 9 at number 36. Leo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 10, number 17 at number 32. Virgo, Aries, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 4, number 22 at number 18. Libra, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 20, number 36 at number 41. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 34 at number 9. Sagittarius, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 22, number 17 at number 36.
Capricorn, Libra, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 10, number 17 at number 24. Aquarius, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 19, number 21 at number 36. Pisces, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 15.